Hello, magandang hapon mga mamshi. Ito si Bunso pagkagaling ng school. Ayan, suot-suot niya na pauwi ang kanyang pangsayaw na damit. Hindi ko alam kung anong nakain itong batang ito. Ay, tunay naman ay kainitan, suot-suot pa talaga yan. At ayan mga mamshi, palakad-lakad pa dyan sa aming iskinita na yan. Parang akala mo. <laughs> Sabi ko nga kasi sa kanya, hubarin na at napakainit. Ba't to'y ayaw pa talagang hubarin? Feel na feel niya yung kasuotan na yan. Sabi ko nga mga mami, ano bang balak mong gawin? At ayan nga, kinuha pa talaga niya yung cellphone. Ay, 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 tingnan niyo naman po. At puro naman kaliwa ang paa ay. Sabi ko nga mga mamshi sa kanya, "Hoy, tumama-tama ka na dyan." At ang dami na nakatingin sa